Okay guys, dito tayo ngayon sa may Binondo Intramuros Bridge. Update natin to. Ayan o. Tignan nyo. Yay! Ang masama lang, puro vandalism na. Ayan o. Binandalism na ng mga nakatambay dito. Okay. Ayan o. Binaboy yung ano, itong tulay. Oh, ang daming vandalism oh. Binababoy itong ano. Puro pangalan ng mga tao nakalagay. Ayan, oh. Ay nako. Mga kabataan. Mga kabataan lang naman gumagawa niyan eh. Ayan, oh.
May nanonood?
Dahil yung vandalism na to. Talagang nababoy na tong Binondo Bridge na to. Ito yung bagong tulay na tinayo. Kamakailan lang. So ayan, daming ano, vandalism oh. Hindi pa naman matutuwa sa'yo sa ginagawa niyo mo, ay, ang dami nito oh. Diyos ko po, wala po bang nagbabantay dito para pagsabihan yung mga naglalagay ng ganyang mga vandalism na yan, oh. Simula ako doon sa may dulo hanggang dito, meron pa rin sulat. Oh. Hanggang doon meron, no? Kasi rin pala itong kabila, nagkaroon na rin. Ay, nako. Oh. Yeah, come here. Ayan, oh. Kailan lang to? 401 24.
Tubig.
Hanggang dito meron pa rin, no? Oh. Walang ligtas talaga. Ayaw ng maganda. Gusto na bababoy talaga. Di natin malam kung sinong gumawa. Siyempre, mahirap magsalita. Ang ganda-ganda, oh. Tignan nyo, ang ganda-ganda ng tulay. May bago tayong tulay na tinatayo sa Maynila, pero anong ginagawa? Oh, hanggang dito, oh, meron pa rin, oh. Oh, Diyos ko. FB. Oh, ayan, oh. Taga Baseco. Pasensya na kung ano yung nababasa nyo, ha. Puro kabastusan yung nababasa ko dito sa mga sinusulat dito sa bakal na to. Wala akong nakikita, wala akong nababasang maganda, lahat mali. Lahat mali, puro kabastusan, puro walang magandang basahin. Ayun, oh.
Akin na payong?
Ako mo po. Oh, hanggang dito mayroon pa na. Simula ako doon sa may, doon na yun, sa may poste na yun ng tulay. Vandalism. Lahat, oh. Pinagawa to ni Presidente Duterte, eh. Ex-president po natin. So ayan, hanggang ngayon mayroon pa rin, oh. Kaya na umusga. Bakit ganito? Sino naglalagay niyan? Mga tambay ba na pumupunta sa gabi-gabi? Mga naglalakad? Hindi natin alam, mahirap magsalita. Basta sinasabihan lang po natin na sana huwag po nating babuyin ito. Wait lang, nak. Babuyin itong nakalagay sa mga puro bastos. Ayan, oh. Puro vandalism. Ay, nako. Ito, oh. Kabila, no? Oh. Oh. Oh, hanggang, ay, Diyos ko po, wala talagang ligtas, lahat nagkaroon. Hanggang pagbaba ko yata to, meron sulat. Ano? Iba na ngayon kabataan ngayon. Tapos may kumakain, dyan tinatapon. Tibay. Ayun, oh. Iba na, iba na. Turla.
Love, love. Puro may sulat yung mga bakal dito. No?
Papa, di ba nakakatakot yung pag tumalon ka dyan? Ah! Nakakatakot!
So yun, no? Wala, talagang nababoy na po itong tulay na to. Talagang puro basura. Ay, puro basura rin, no? Puro basura rin yung gilid. Buti na lang kamo, hindi nila inuulog yan sa may ano, sa ilog. Mga kalat. Diba? Kita nyo? Daming ano? Vandalism, no? Nababoy na. Nababoy na po itong tulay. O, time check po natin ay 4:20 ng hapon. Linggo po ngayon, linggo. So ito, tignan nyo naman tong ano. Pagdating naman po sa may tulay, puro vandalism. Ayun, oh, puro vandal. Puro mabasura. Sa baba naman, puro basura. So ayan, oh. Puro basura naman ang nandirito. Pagbaba mo ng tulay. Ayan, oh. May puro butas na. Doon hinuhulog, oh. Oh. Kita mo? Puro basura, Jay. Wala tayong makitang ano, malinis. Ayun, oh. Dapat dito, meron nakalagay dito na basurahan para pag yung mga mahilig magkalat, mahilig maglagay-lagay kung saan-saan ng ano, ng mga ano, eh may paglalagay sila ng basura. Pero sana meron din tayong disiplina, no? Na huwag nating itapon kung saan-saan yung mga basura po natin dahil pag napunta yan dyan, ay naku, mahirapan na maglinis yung mga Testero Ranger natin. Ay, milk tea, saan-saan lang tinatapon, no? Oh, pati dito walang ano, walang tawad. Walang patawad sa vandalism. Diba? Grabe.
Sana nagkakalat yung mga kabataan dito. Yun na lang, walang tao. Sige, halika. Hawak. Sige, halika. Jay, Jay, Jay. Huwag yan, marami. Ito. Ito. So, yan, no? Yun lang, yun lang. Puro vandal yung mga ano, may tulay dito. May taas at saka sa baba. Pagbaba mo naman, puro basura ang naka sa may gilid ng tulay. Yun lang po, sana maaksyonan, no? Mahuli, sino yung mga nagsusulat? Nabababoy yung tulay ng Maynila eh. Yung bagong tulay dito sa Binondo Bridge. Okay guys, bye-bye!